Sobra guys.
Sobra guys.
Si <laughs>
Papa Ingkel guys.
grabe na, grabe yung gulyasan ng mga ka-idol.
Kataktak na. Yasan mga kaidol.
Dul baka guys.
Nasa nasa gitna ng bulsa guys. Yun, laging nanglelere guys.
Nakarya yung Team Sara guys. Ah.
Atay regin.
Solag deng.
Parang suka yung tuwa na guys.
Ang mistro ah. Minul ja, pragan na.
Ah, kanina ini mong iptakat.
Pragan ja. Grabe oh.
Mga tu mga patong na.
Ka eki.
Nasa loob ng lambat guys.
Ngili, ngili, ano na eh. Tagalog na ng
Umbe si bol chile, chile, biar kita itu.
Ah.
Tanggulili.
Sobra.
Tanggul.
Si Papa Engkel guys, nakarya.
Papa Ingkel guys, nasa salud.
Grabe yung gulyasan mga pare. Ang ganda. Ganda ng kainan.
Mga takan na to, no? Ano, biko-biko yun. Guys, tingnan nyo mga kaidol.
Matakan mo sa
Tingnan nyo mga kaidol, laging naglelere mga kaidol. Lagi siyang bawal naman yan huliin mga kaidol kasi maliit pa. Dapat palakihin pa mga kaidol. Small size kaidol, yung gulyasan mga kaidol.
Grabe. Grabe mga kaidol.
Sampung piraso, isang kilo.
Sobrang ganda ng kainan ng gulyasan nila.
Hindi, lima.
Nasa loob ng lambat.
Ganyan.
Swerte. Pangalawang kuha nila na yan guys.
Pangalawang kuha.
Nananas.
Alis tayo dito. Masyadong mga kalumot.
Pangalawang, pangalawang kuha.
Grabe.
Pangalawang huli.
Pra, dingo. Istro. Nah, di sini lagi pun. Ay, obel mata ring ta.
Guys, sana sa gano'n man. Bakit ang matay rin yun.
Nih, na ano ba?
O, tingnan nyo guys, ang ganda ng kain ng gulyasan guys.
Pun. Nih, api.
Oh, pero, pero siya palo.
Sobra.
Nasa gitna ng lambat nila guys.
Sa gitnang lambat lang at sa
Guys. Gitna ng lambat nila guys.